Kylie Versoza, wala pang balak ipakilala sa publiko ang kanyang boyfriend. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Masaya ang love life ni twenty sixteen Miss International Kylie Versoza. Ito ang kinumpirma ng beauty queen kung saan halos dalawang taon na umano ang kanilang relasyon ng kanyang boyfriend. Ngunit sinabi ni Kylie na mas pinili nilang ilayo sa public eye ang kanilang relasyon dahil napakapribadong tao umano nito at nagdesisyon silang maging tahimik lang. Sinabi pa ni Kylie na mas okay kapag pribado ang love life dahil napaka-peaceful at walang pressure. Feeling niya raw ay hindi na rin dapat pang isapubliko ang kanilang relasyon dahil mas na-appreciate niya ito ngayon. Ang tanging masasabi lamang daw niya sa kanyang bagong boyfriend ay nagtatrabaho ito sa isang tech industry at matatawag niya itong super green flag. Napaka-supportive daw nito sa lahat ng kanyang ginagawa kaya't nag-grow daw siya bilang isang tao at marami siyang natututunan dito. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.